Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali meron po tayong butihing anonymous subscribers from California na nagpadala po sa akin ng 3,000 at sabi po niya ay kumain daw po kaming mag-anak sa labas, kumain daw po kami sa Jollibee o kaya daw po ay mag-take out daw po kami at dito daw po kami kumain sa kubo. Bahala na daw po ako. Ay si Milot po ay pina-order ko na lang po sa Reyna Padala, yun po ay di-deliver na lang sa aming bahay. Tapos ay yung pong 3K ay talagang sobra-sobra po naming pangkain. Kaya, pero pina-order ko na po iyon kay Milot at meron po kami ditong sabihin na natin kapitbahay dahil nandito po sila sa dulo po ng fish pond. Doon po yung bahay nila. Bali, nagpa-order din po ako kay Milot ng isang bucket na Chicken Joy, tapos po ay may limang hamburger, tapos po ay may spaghetti, at yun po ay dadalhin po natin sa kanila. Ayan guys, at dumating na po yung ating order. <laughs>
Ito ba kayong dadalhin doon?
Oo, dadalhin kay Frank. Doon mo muna sa lamesa.
Much, much, much later.
Yan, at ngayon naman po ay magpapasama po ako kay Bossing sa tindahan po sa highway. At mag-grocery po ako dahil nung nakaraang bago magbagong taon po ay namigay po tayo ng food packs. Ay yung pong ipinamili ko noon ay may nasobra pa pong 1K. Ay i-grocery ko po, ipag-grocery ko po ngayon. At isasabay na rin po natin na dalahin po mamaya pagdadala po na yung Jollibee. Tapos meron po kaming bigas sa kubo na isang puno doon sa timba ay dadalahin na rin po natin doon. Yan, thank you po ulit doon sa butihin nating anonymous subscribers from California sa kanya pong pa-Jollibee. At thank you din po dun sa isa pang anonymous subscribers from Qatar na yun naman po ay ipag-grocery po natin ng 1K. Yan guys, at nandito po tayo sa tindahan. Tara bossing. Tulungan mo akong bumili ng madadala natin kana Frank.
Kayang maiging bilhin natin. Mga dilata, noodles, tinapay.
Hoy, kay pinapanood ko yung vlog ninyo lagi. Basta ako'y nagising ng 2:00.
<laughs>
Ako kinukunam. <laughs> Aba kayo mag-anak.
<laughs> Para mapanood mo po. Yan, shoutout po sa inyo.
Kung humigop naman ang nilaga ito ah.
<laughs>
Yo.
Sabi, ako po sabi ni Milo, ako po magluluto ng pananghalian.
Bossing, lagyan mo ng mga ano, dilata.
Ba, hindi ko alam ikaw kumuha.
Ikaw na, kumuha ka ng mga 10 na yan.
How?
Oo.
Aling pala isdaan mo yun yung kay Elisa dati?
Ay, hindi tig... Ay, yung iba pala yun ah. 552 na.
Ah.
Kay
Bibili rin po tayo ng Skyflakes. Mga 3 in 1, bossing. Tsaka po itong Boji Bar para sa mga bata. Ayan. Ay.
Ilan?
Sige, lagyan mo pa. Noodles. Nasaan ang inyong noodles?
Ano, noodles.
Ah,
Lucky Me beef.
Lucky Me beef tsaka chicken.
Sige lang.
Ah, lagyan mo muna ng tig 10. Oh.
Kumain ka na? Busog?
<laughs> Lalagyan din po natin ng kape. Paki ano na nga.
Kumain ka na?
<laughs> Ayan guys, at yan na po yung mga ginrocery po namin na worth 1K.
Ito ate pinamili.
Dadalhin po natin kana Frank. Tara na! Ayan guys, at papunta na po kami doon sa bahay po ni na Frank. Kasama ko po si Kim, saka po si Bossing. Tara guys, samahan niyo po kami. O, naka-Bossing. Nini, ikaw magdala nito. Halinhinan tayo. Sige, tara. Sana po doon sila. Yan, ito pong fish pond na ito, ito na po yung parang, ito na po yung ano yung dulo ng fish pond po natin. Tapos, may daan po dito. Papunta po doon sa bahay po nila. Sana may tao. Ito po yung hinulugan namin dati ng Banami.
Lakad ba? Bali, ang dala po namin Jollibee ay isang bucket na fried chicken. Tapos po ay may mga hamburger, may spaghetti. Yan. Tapos, yung dala po namin bigas ay nasa kubo. Ay pupuntahan na lang po ni Bossing. Tapos yung groceries nga po ah. Ay si Dexter. Magandang hapon sa inyo. Iigib pala ng tubig. Nandito ang tatay. Tao po. Pwedeng mamaya ka na umigib at isasama ka daw sa kubo at kukain na yung bigas.
Ay, ito.
Ay kami may ano, may dala sa inyo na kaunting grocery. Bayan. Iabot mo, Bossing. Para sa inyo. Yan ay galing sa ating butihing subscribers from Qatar. Ito naman ay galing sa aming anonymous subscribers from California. Ayan. Tapos ay isasama ka daw ni Kuwan, ni Bossing, at kukuhaan yung bigas sa bahay. Ito po yung ilog na ah. Dito na po sila dadaan sa Kuwan, sa gilid. At doon po yung kubo namin sa dulo. Binibihisan lang po yung baby.
Baby.
Anak ni Yang Yang. Halika nini, dito ka. Uy, anong pangalan mo?
Si Pidik.
Ano?
Si Pidik.
Frederick.
Freddy.
Frederick. Oh, Frederick.
Ah. May apo na si Frank.
Eh, ito.
Ilang buwan na iyan, Yang Yang?
Magpipito po.
Babaehan eh.
7 sa 13.
Ilan ba ang anak mo?
Yung apat. Isang babae, tatlong lalaki yan.
Apat.
Si Pakundo,
Tapos po ay si Frank ay wala na pong asawa.
Frederick.
Namatay na po yung kanyang asawa.
Ate, may nagsasabong na.
Ilang taon na ngang wala si ano? Si...
Ay, magwawalo na.
Aba, matagal na rin pala, han eh.
Sinasin.
Hindi kung magkuhan. Walo na nga yata pati.
Sila po yung bahay dati ay na doon sa may Ilaya. Malapit po sa bahay po namin. Ay ngayon po sila ay dito na lumipat.
Ay di anong iyong hanap buhay ngayon?
Ay, ngayon wala pa't gawa nung itong kuwan ay tinrangkaso nga ako nung bago magbagong taon. Kaya ako hindi pa rin nakakapaghanap ngayon.
Pero pagkakuha na kay nangingilaw hani dito sa ilog, sa Pakatan na.
Pinakuha ko nga yung bangka doon sa Dinahican ay. Inugang ko. Ay, hindi rin naman ako nakalusong at tinrangkaso nga. Dati nung bagong taon eh, nangingilaw ako. Ngayon lang ako hindi nakapangilaw at may nahuli.
Pero nag-aaral naman yung mga anak mo.
Oh, hindi lang nag-aaral si Pakundo. Ayaw mag-aral, tamad na tamad. Pinipilit.
Anong grade na ni Paco?
Dapat ay ano na yan, grade 12, grade 9. Kaya ayaw naman mag-aral.
Si ano yata nag-aaral, nakikita ko sa bayan.
Si Frederick na lang, yung bunso ko, nag-aaral.
Nakikita mo nini sa bayan. Hello, baby. <laughs> Nagtatawa. Ano eh, abay, may ngipin na pala ito.
Oo, mabilis nga nagkawangipin.
May ngipin na. May baby pala dito. Akala ko sila ay nasa Dinahican.
Hindi na pagka ano, ngayon nga lang uli naman siya.
Ano pong pangalan ng ano ni baby?
Sania. Yun.
Sania. Ayan, nalingon.
Oo.
<laughs> Alam niya ngayon ang kanyang pangalan. Sania. Ben na po si Dexter. Dumating na.
Oh, ah.
Ayan, may pansaing na kayo. Magsaing na kayo at may dala kami diyang Chicken Joy.
Oh, ang galing, galing mo sumayaw, galing.
Ay, pag ano kami tutuloy na rin. Amin lang pong idinaan iyan.
Galing mong gumalaw, galing mo sumayaw.
<laughs> Tara.
Oh, ah.
Nandito po kayo tingin.
Doon daw ah.
Ang ano?
Tayo antayin.
Ang galing, galing mo sumayaw, galing mo gumalaw.
Ah, ng papa. Ah, ay sige, oo. Sige po, kami tutuloy na.
Ah, thank you.
Ayan guys, at bali, naihatid na po namin yung bigas, yung grocery, tsaka po yung pagkain galing po sa Jollibee. Salamat din po sa mga butihing sponsor na parang nagiging daan din po kami para makapagpaabot po tayo ng kaunting tulong po sa ating kapwa. Ayan, at kami po ipauwi na ng bahay. Ayan po, bali, nandito na kami ni Kim. Dito na lang po namin naantayin si Bossing. Si Bossing po ay nandun pa sa fish pond at siya po ay magpapain daw muna ng mga bubo.
Much, much, much later.
Ayan po, at hinahango na ni Nini yung spaghetti.
Saka may hamburger. May dalawang bucket po tayo na Chicken Joy. Bali tatlo po iyon. Yung isa ay dinala nga natin kay kana Frank. Saka limang hamburger yung dinala namin doon at spaghetti.
Wala na pong available na ano, Tupperware.
Nag-aantay lang tayo mainin yung sinaing at tayo kakain na. Ayan po, thank you po ulit sa aming anonymous sponsor from California na nagpadala po sa amin itong pan-Jollibee po namin. Ang sabi po ay kumain daw po kaming mag-anak sa labas o kaya po ay mag-take out na lang po kami at bahala na daw po kami. Yan, thank you so much po ulit. God bless po sa inyo at more blessings pa po sa inyo. Nasaan si Gio?
Kasama ni Martin. Sa street. Yung dalawa ni Shin.
Pabalik na yun. Pabalik na.
Nag-aano doon?
Sasakada daw.
Antayin na lang natin.
Oo.
Sige, nag-iinin pa din naman ako ng sinaing. Maupo, Maloy, at baka mahulog.
Mamay nalaglag.
Baka matimbuhan.
Baka luminsad yung binti.
Nagugutom na yata si Maloy.
Eh. Nagugutom ka na, Maloy?
Nagugutom na.
Alin ang gusto mo diyan?
Mm.
Spaghetti.
Tama na yan.
Ba, baka kanin.
Okay na yan.
Buseng!
Hindi na salita.
Abay, ano?
Tama na yan.
Ang init.
Oh, mainit.
Baka matapon yung gravy ni Maloy.
Nini, ikaw mo na lang si Maloy ng kuwan at baka makuha niya yung maanghang.
Mag-pray na po, Mama.
O sige, pray na tayo.
Let's pray in the Father, the Son, the Holy Spirit.
Oo, Dustin. Mama, ginagat ka na yan.
Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Kain na.
Kain na.
Jojo, ama ko.
Kainan.
Ay, dito muna ako. Okay na po ako. Okay lang.
Hindi kain tayo.
Kain na tayo.
Wow!
Ikaw, Nini.
Sige, makuno kami.
Ganda ba ito?
O, Joe, kuha kayo doon.
Salamat.
Tige isa, pati sina ano, tige isa tayo ng chicken.
Kay Gio na lang ito, spaghetti. Tita, oh. Gusto mo din na yan, Totoy?
Kanin lang pakain sa kanya. Kanin.
O ba yan? Ano mo,
May handa din,
Halika, kain na kanin.
Joe?
Papa.
Busog.
Ayaw mo na ho.
Busog, chicken, anak.
Eat
Ay, chicken, oh.
Bigyan mo ng chicken. Tige isa tayo diyan.
Okay na.
Ba yung chicken? Ba sininihan eh, walang chicken.
Ay, si Nini, pahingi ako ng isa. Kay Shane.
Meron pa po dito ah.
Diyan wala ano ah.
Meron pa dito kasi mapapahang.
Ang gusto ko yung chili.
Kasi mapapahang.
Kuha ka ng isa.
Oh, adyaw. Kay Gio yung isa.
Kay Gio.
Idra, lagay mo nga itong isa diyan, ah.
Kay Gio ah.
Ganun na mahal sila. Ito.
Opo, anak, bibigyan natin si Maloy ng
Yung kay Malay, ilagay mo dito kay
Ako Mama.
pinggan.
Malay na. Ng chicken.
Mama.
Kay Shane ito. Ito na lang.
Mama.
Oo, kanin mo ba?
Ito po ang kay, ito ang kay Shane. Pag dumating ay bibigay ko na lang mamaya.
Ay, mamaya. Oh, ako na kay Ate Dayan. Kung ayaw mo.
Ma. Thank you po sa sponsor.
Hmm?
Ito yung bagamaloy.
Anonymous sponsor from
Ito. Anonymous sponsor.
Anong gusto mo?
California.
Kain po.
Dito, spaghetti?
Ba, makain sa kanya.
Akin na dito.
Ako na, ako na.
Ah, gusto niyo po yung kanin.
Ay, dito ka sa baba.
Dali mo nga.
Dito ka sa baba. Ay, nakikita mahulog.
Ako na ako maglalagay. Gano'ng kadami?
Ikaw.
Okay lang, okay lang.
Mainit. Kaya mo po ba ganyan?
Mainit yan, ha?
Mainit po.
Magkano na ako?
Mamalapit kakain na yan.
Sige, kaya na.
Gusto niya spaghetti, han eh.
Ayusin mo!
<laughs>
Subo na, subo na.
Jojo, ba hindi ka maupo?
Okay na po ako.
Parang
Subo na, hindi alam dila naman eh.
Bapahingi din ako.
Subo na na, subo na.
Mamaya.
Hindi na.
Ako, papangin ako.
Ah, say, kuha ng tuta.
Maloy, upo Maloy.
Ay, kuha ng tuta, anak.
Upo po ikaw, Maloy, dali at baka kimalaglag eh.
Mamaya.
Baloy po.
Ay! Nako.
Subo na.
Maloy, baka malaglag ha.
Baka po ikay malaglag eh.
Sarap kain, Maloy.
Kanin mo, sabi kakain ka ng kanin. Kain na.
Maloy, kain na Maloy.
Kapakain ng bread mo.
Sabi may kakain ka ng kanin.
Lumabas lang muna. At ay, sasalawan bigas.
Kala ko tayo may ano ah.
Bigay mo na lang yan kay Malay.
Maloy, upo Maloy, hala. Ako'y nangingilo sa iyo. Baka yung binti mo yung
Upo daw ikaw.
Oh, lupi.
mapaano. Oh, laki ng chicken ni Maloy. Ubos mo yan, Maloy.
Ha? Itatabi? Ah, sige, itatabi. Sa kuya.
Asan tayo?
Ano kasi?
Ilabas mo na kayo.
Hindi lang.
Ikaw po, mama.
Mamaya ako.
Ano sa dalawa?
Ano ang balat ah?
Yan, sige.
Bukas.
Bay, adyaw, kumuha kang burger.
Dadala ka na ba?
Masaya ah.
Dadala ba? Dito.
Oh, hindi. Dagdagan mo.
Ayaw ko, hindi ko pa.
Kuha mo rin si ano, si Gio.
Ano, busog? Upo ikaw mga sige na. Huwag mahulog.
Hindi.
Sino yun?
Bukas.
Yung tuta.
Tuta.
<laughs> Nakatok yung tuta.
Dali. Ito lang ako.
Ay, malamang.
Ato, ikaw mo dito.
Hindi pala nakatok.
Upo anak, upo.
Tuta.
Nasaan?
Busog ka.
May soft drinks nga pala tayo. Nasa ano? Nasa ref.
Nabugit.
Ba nakain si Maloy?
Kunin mo ako na uhaw.
<laughs> Kunin mo daw nini, tauhaw.
Sarap.
Ba't nang titigil naman na bumba?
Oh, dito ang kay Maloy.
Kung mga bata na gano'n.
Uy, kaunti!
Bigyan mo pa.
Wala na! Nabula naman!
Ba't walang sausawan si Maloy? Alin yung sausawan niya?
Ayun.
Tayo.
Ah.
Baka mahulog ha.
Ba ng burger? Ah, kay kumuha.
Kay Maloy.
Ito kay Shane, ah. Spaghetti, may burger, tsaka ano. Mamaya ko ibigay at pag dumating na. Kuha mo na lang adyaw si Gio.
Busog.
Nakapasok ito tahan.
Napasok?
Ah.
Ito.
Baka nagbubukan.
O siya nakapasok.
Nagbubukas na yan.
Nakain mag-isa si Maloy. Gusto pala na iyong chicken skin.
Mahalang.
Milot ikaw.
Baka ko'y busog na.
Alam mo, alam mo.
Burger lang.
Nagulat si Dustin naman.
Ha? Alam na.
Wah! Wah!
Oo, halang.
Wah! Aray! Wah!
Hindi nakain si Dustin.
Ito yun.
Busog ng hotcake.
Ito yun.
Nakaisa.
Ah.
Ito, gusto pa.
Ito, gusto ng tinapay.
Sumpa daw. Gusto mo ko ng fried.
Aba.
May fried ako.
Suka na.
Ano yung manghang?
Maloy, oh, may burger ka at saka spaghetti.
Ate. Ayoko ng fried ng ganoon. Ako sa fried.
Ano nini? Craving satisfied na naman. <laughs>
Hoy, nakan mo ba? Nasa batay kulong.
No.
Malamig na eh. Hindi. Buksan mo dito. Mainit naman. At nagano sa Jayo sa Esther.
Kasama ni Madin.
Naman
Nasa kada.
Yung dalawa ni Shane.
Kain-kain, Maloy.
Isang hangin.
Ay, abo!
Yan.
Abo!
Parang
Juicy, honey. Yung fried chicken.
Ikaw, Idro. Adyo ba yan pa ang burger?
Saan ko yan?
Ikuha mo na yun.
Fried. Okay, Maloy, okay.
Ito lang.
gusto mo ng kanin, Maloy, subo.
Ano Maloy sa iyo?
What?
Bigyan mo sa mama.
Yun yung aking chicken.
Okay, Maloy yun na.
Ah.
Ayoko ng chicken.
Ah, ayaw ko na yung ano.
Ay.
Bibigyan mo sa mama.
Bibigyan mo sa mama. Bigyan mo.
Bibigyan mo sa mama. Nagkakain ng papa. Tinutuog mo naman ay.
Buhay mo yung price, baka buhay mo.
Ang sarap po, Maloy.
Subo ng kanin, subo.
Ba, maubos na ni Maloy yung kanyang kanin.
Oo, madami yung kanin nailagay.
Hindi ba hindi na mag-ahad sa tanghalian yan.
Kumain niya ng hotcake.
Oh.
<laughs> Gatas laang.
Kaya pala kanina sabi gutom na daw siya.
Gano'n lang.
Ayaw naman kumain. Pagka pinapakain.
Gusto pala ng
Gusto yung kanin lang at saka yun, chicken.
ano, coke pa.
Hindi walang ibang ulam, kundi chicken.
Maloy, coke. Coke pa, Maloy. Ano? Baka mabusog mamaya.
Ba, malaki kakanin pag may chicken. May meron ko. Ubusin mo itong kanin mo ha, saka fried.
Ubusin mo muna bago mag-cook.
Oo. Ubusin mo na ang kanin.
Baka may mapusokan na si Maloy.
Ayun naman.
Hindi, kaya na niyan.
Kaliwat ka na naman pagsubo ni Maloy ng kanin. <laughs> Kaliwat ka ng kamay.
Very good pala yun.
Ba, very good eh.
Kakain.
Mabusog na.
Nakain mo na yung iyong... Nakain mo na yung...
Dustin.
Ano ba sa'yo?
Sumala ko pa sa inyo, wala.
Ang sasabihin ni Nini?
Salamat po.
Nando.
Hawak mo maigi ha, baka malaglag.
Busog.
Iinom! Okay, okay.
Ano na inom ka na?
Ito.
<laughs>
Busog, naubos ni Maloy yung kanin.
Ilalagay mo ano?
Oo nga, naubos ni Malo yung kanin niya.
Ilalagay.
Subo na to, eh.
Nakibusog ng ice cream si Jay.
Subo!
Naki nag-ice cream ay.
Ay, may hotdog. Ito, ayaw na ah.
Oh, Maloy.
Thank you.
Welcome. Hawakan mo maigi, baka mabagsak.
Halo, maulan.
Dalawang kamay.
Mabalis ka na lang.
Hawakan mo at baka mabagsak dalawang kamay. Ito, hawakan mo rin.
Ilalagay mo yan.
Ayan.
Ate, wala na ito, han. Sausawan na eh.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa butihin naming subscribers, anonymous sponsors from California. Maraming salamat po at nag-enjoy po kaming lahat sa inyo pong pa-Jollibee.
Thank you po.
At ayun, bali hanggang dito na lamang muna po ulit. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.
Bye-bye!
Bye-bye!
Thank you po.